Sa buhay, marami tayong nararanasan na sakit at problema. Minsan, hindi natin ito kayang lampasan ng mag-isa, maging ito ay sakit, pagkabalisa o kalungkutan. Pakiramdam natin ay walang paraan. Sa kabutihang palad, hindi ka nag-iisa sa mga mahihirap na panahong ito, ang Diyos ay laging kasama mo at siya ay isang saganang pinagmumulan ng pag-asa, pag-ibig at lakas. Anuman ang iyong kalagayan, maaari mong basahin ang mga Bible verse na ito upang ipaalala sa iyong sarili ang kapangyarihan ng Diyos na makapagpagaling at palakasin ang iyong pananampalataya. Exodus Kapitulo 15, versikulo 26. Ang sabi niya, "Kung susundin ninyo ako ng buong puso, ang Panginoon na inyong Diyos, at gagawa ng mabuti sa aking paningin, at susundin ang aking mga kautusan at tuntunin, hindi ko kayo padadalhan ng mga karamdaman gaya ng ipinadala ko sa mga Egipsyo, dahil ako ang Panginoon ang nagpapagaling sa inyo." Exodus Kapitulo 23, versikulo 15. Sambahin ninyo ako ang Panginoon na inyong Diyos, at bibigyan ko kayo ng masaganang pagkain at tubig. Pagagalingin ko ang inyong mga karamdaman. Mga Awit Kapitulo 6, versikulo 2. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y naluluoy. O Panginoon, pagalingin mo ako, sapagkat ang aking mga buto ay nangangatal. Mga Awit Kapitulo 41, versikulo 4. Aking sinabi, O Panginoon, maawa ka sa akin, pagalingin mo ang aking kaluluwa sapagkat ako'y nagkasala laban sa iyo. Mga Awit Kapitulo 41, versikulo 3. Ang Panginoon rin ang tutulong kung siya ay magkasakit, ang nanghina niyang lakas ay ganap na ibabalik. Mga Kawikaan Kapitulo 3, versikulo 7. Huwag mong ipagyabang ang iyong nalalaman. Igalang mo't sundin ang Panginoon at lumayo ka sa kasamaan. Sa gayon, ikaw ay lalakas at magiging matatag, mawawala ang pighati, gagaling ang iyong sugat. Ikalawang Mga Hari Kapitulo 20, versikulo 5. Bumalik ka, sabihin mo kay Ezekias, ang hari ng aking bayan. Narinig ko ang iyong panalangin at nakita ko ang iyong pagluha. Kaya pagagalingin kita. Sa ikatlong araw, makakapasok ka na sa templo. Isaias Kapitulo 57, versikulo 18. Sa kabila ng ginawa nila, sila'y aking pagagalingin at tutulungan, at ang nagluluksay aking aaliwin. Mga Awit Kapitulo 103, versikulo 2 hanggang 3. Purihin mo ang Panginoon, o kaluluwa ko. Huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit.
Ikalawang Kronika Kapitulo 7, versikulo 14. Ngunit kung ang bayang ito na nagtataglay ng aking karangalan ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako at talikuran ang kanilang kasamaan, papakinggan ko sila mula sa langit. Patatawarin ko sila sa kanilang mga kasalanan at muli kong pasasaganain ang kanilang lupain. Mga Awit Kapitulo 30, versikulo 2. O Panginoon kong Diyos, dumaing ako sa iyo at ako'y pinagaling mo. Mga Awit Kapitulo 107, versikulo 20. Sinugo niya ang kanyang salita at pinagaling sila, iniligtas niya sila sa kapahamakan. Mga Kawikaan Kapitulo 4, versikulo 20 hanggang 22. Aking anak, salita ko ay pakinggan mong mabuti, pakinig mo ay ikiling sa aking sinasabi. Huwag itong babayaang mawala sa paningin, sa puso mo ay iukit ng mabuti at malalim. Pagkat itong kaalaman ay daan ng buhay, nagbibigay kalusugan at kagalingan ng katawan. Isaias Kapitulo 53, versikulo 4 at 5. Tunay ngang inalis niya ang ating mga kahinaan, pinagaling niya ang ating mga karamdaman. Subalit inakala nating iyo'y parusa ng Diyos sa Kanya. Ngunit dahil sa ating mga kasalanan kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Jeremias Kapitulo 17, versikulo 14. Panginoon, pagalingin mo ako at ako'y lubusang gagaling. Sagipin mo ako at ako'y ganap na maliligtas. Ikaw ang tangi kong pupurihin. Jeremias 30, versikulo 17. Ibabalik ko ang kalusugan mo at pagagalingin ang iyong mga sugat. Jeremias Kapitulo 33, versikulo 6. Narito, ako'y magdadala ng kagalingan at kagamutan, aking gagamutin sila. At ako'y maghahayag sa kanila ng di kawasang kapayapaan at katotohanan. Mateo Kapitulo 4, versikulo 23 at 24. Nilibot ni Jesus ang buong Galilea. Nagtuturo siya sa mga sinagoga at ipinapangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinapagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman ng mga tao. Ang balita tungkol sa kanya ay kumalat sa buong Syria kaya't dinadala sa kanya ang lahat ng may sakit at mga nahihirapan dahil sa iba't ibang karamdaman, mga sinasapian ng mga demonyo, mga may epilepsya at mga paralitiko. Silang lahat ay kanyang pinagaling. Mateo Kapitulo 8, versikulo 16 at 17. Kinagabihan, dinala nila sa kanya ang maraming tao na inaalihan ng mga demonyo. Sa isang salita ay pinalayas niya ang masasamang espiritu at pinagaling ang lahat ng mga may sakit. Ito ay upang matupad ang sinabi ni Propeta Isaias na mangyayari. Sinasabi niya, kinuha niya ang ating mga kahinaan at dinala niya ang ating mga sakit.
Mateo Kapitulo 9, versikulo 35 at 36. Nilibot ni Jesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at ipinapangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y litong-lito at hindi alam ang gagawin, parang mga tupang walang pastol. Mateo Kapitulo 10, versikulo 7 at 8. Sa inyong paghayo, ito ang inyong ipangangaral, ang paghahari ng langit ay nalalapit na. At pagalingin ninyo ang mga may sakit at linisin ninyo ang mga ketongin. Buhayin ninyo ang mga patay at magpalayas kayo ng mga demonyo. Ang tinanggap ninyo ng walang bayad, ibigay ninyo ng walang bayad. Mateo, Kapitulo 14, versikulo 14. Pagdating ni Jesus sa dalampasigan, nakita niya ang napakaraming taong iyon. Nahabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Marcos Kapitulo 1, versikulo 40. At isang ketongin ang lumapit kay Jesus na namamanhik at naninikluhod sa kaniya. Sinabi niya kay Jesus, "Kung ibig mo, malilinis mo ako." Nahabag si Jesus. Iniunat niya ang kaniyang kamay at hinipo ang ketongin at sinabi, "Ibig ko, luminis ka." Marcos Kapitulo 5, versikulo 34. Sinabi ni Jesus, "Anak, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Humayo kang payapa. Gumaling ka na sa sakit na nagpapahirap sa iyo." Mga Gawa Kapitulo 3, versikulo 6. Datapuwat sinabi ni Pedro, "Pilak at ginto ay wala ako. Datapuwat ang nasa akin ay siya kong ibinibigay sa iyo. Sa pangalan ni Hesukristo ng taga-Nazaret, lumakad ka." Mga Gawa Kapitulo 9, versikulo 33. Natagpuan niya roon ang isang lalaking nagngangalang Eneas. Ito'y isang paralitiko at 8 taon nang nakaratay. Sinabi ni Pedro sa kanya, "Eneas, pinapagaling ka ni Hesukristo, tumayo ka't iligpit mo ang iyong higaan." Siya ang muling bubuhay sa inyong mga katawang may kamatayan, sa pamamagitan din ng kanyang espiritung naninirahan sa inyo. Mga kapatid, wala tayong pananagutang sundin ang mga hilig ng laman upang mamuhay ayon sa katawang makalaman. Unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 12 hanggang 14. May magsasabi, Malaya akong makagagawa ng kahit ano. Ngunit ang sagot ko naman ay, hindi lahat ng bagay ay nakakabuti. Maaari ko ring sabihin, malaya akong gumawa ng kahit ano, ngunit hindi ako magpapaalipin sa anumang bagay. Sasabihin naman ng iba, ang pagkain ay para sa tiyan at ang tiyan ay para sa pagkain. Totoo iyan, ngunit parehong sisirain ng Diyos ang mga ito. Ang katawan ay hindi para sa imoralidad sapagkat ito'y para sa paglilingkod sa Panginoon. At ang Panginoon naman ang nag-aalaga sa katawan. Muling binuhay ng Diyos si Hesukristo at tayo man ay muling bubuhayin sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. Unang Korinto Kapitulo 12, versikulo 28. Naglagay ang Diyos sa iglesia, una, ng mga apostol, ikalawa, ng mga propeta, at ikatlo, ng mga guro. Naglagay rin siya ng mga gumagawa ng mga himala, mga nagpapagaling ng mga may sakit, mga tagatulong, mga tagapangasiwa, at mga nagsasalita sa iba't ibang mga wika. Mga Hebreo Kapitulo 12, versikulo 12 at 13. Dahil dito'y itaas ninyo ang inyong mga nanghihinang kamay at patatagin ang mga nangangalog na tuhod. Lumakad kayo sa daang matuwid upang hindi lumala ang mga paang napilay at sa halip ay gumaling ang nalinsad na buto. Santiago Kapitulo 5, versikulo 14 hanggang 16. Mayroon bang may sakit sa inyo? Tawagin niya ang mga matanda sa iglesia upang siya ay kanilang ipanalangin at pahiran ng langis sa pangalan ng Panginoon. Ang panalangin may pananampalataya ay makakapagpagaling sa taong may sakit at siya ay ibabangon ng Panginoon. Kung mayroon siyang nagawang mga pagkakasala, siya ay patatawarin. Ipahayag ninyo ang inyong mga pagsalangsang sa isa't isa. Manalangin kayo para sa isa't isa upang gumaling kayo. Ang mabisa at taimtim na panalangin ng taong matuwid ay higit na malaki ang magagawa. Ikatlo Juan Kapitulo 1, versikulo 2. Mahal kong kaibigan, idinadalangin kong ikaw sana'y nasa mabuting kalagayan at malusog ang katawan, tulad ng iyong buhay espiritual. Mga Kawikaan Kapitulo 3, versikulo 24. Sa lahat ng iyong lakad wala kang aalalahanin, at lahat ng pagtulog mo ay masarap at mahimbing. Mga Kawikaan Kapitulo 17, versikulo 22. Ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto. Isaias Kapitulo 38, versikulo 16. Panginoon, sa ginawa niyo pong ito, mapapalakas niyo ang loob ng tao at ako mismo napalakas ninyo. Pinagaling niyo ako at pinayagan pang mabuhay.
Totoong ang mga kahirapang aking tiniis ay para rin sa aking kabutihan. Dahil sa pag-ibig niyo, iniligtas niyo ako sa kapahamakan at pinatawad niyo ang aking mga kasalanan. Karunungan ni Solomon Kapitulo 16, versikulo 5 hanggang 2. Nang ang bayan mo'y lusubin ng mababangis na hayop at makakamandag na ulupong, at pagpapatayin sila sa bagsik ng kanilang kamandag, hindi nagtagal at nawala na ang galit mo at hindi mo sila pinabayaang malipol. Ang maikling pahirap na iyan ay isang babala lamang. Kapag dakay binigyan mo sila ng isang sagisag ng kaligtasan. Ang ahas na tanso ay isang paalala sa kanila na hinihingi ng iyong kautusan. Ang sinumang tumingin doon ay naligtas sa kagat ng ahas. Ngunit hindi sa bisa ng kanilang nakita, kundi sa kapangyarihan mo, ang tagapagligtas ng sangkatauhan. Sa pamamagitan nito, ipinakita mo sa aming mga kaaway na ikaw ang nagliligtas sa tao sa lahat ng kasamaan. Nagkamatay ang aming mga kaaway sa kagat ng mga balang at langaw at walang nakuhang igagamot sa kanila sapagkat kailangang parusahan sila sa pamamagitan ng gayong paraan. Samantala, ang mga anak mo ay di nagapi kahit ng kagat ng makamandag na ahas sapagkat kinahabagan mo sila, tinulungan at pinagaling. Binayaan mo silang tuklawin ng mga ahas upang maalala nila ang iyong mga utos, subalit agad mo silang iniligtas upang di ka nila makalimutan at upang hindi nila tuluyang makaligtaang pakinabangan ang kabutihan mo sa kanila. Hindi gamot na pantapal o panghaplos ang nagpagaling sa kanila. Pinagaling sila ng iyong salita. O Panginoon, ang salita mong nagpapagaling sa sangkatauhan. Ikalawa, mga taga-Korinto, Kapitulo 1, versikulo 20. Sapagkat kay Kristo, ang lahat ng pangako ng Diyos ay palaging oo dahil sa Kanya, nakakasagot tayo ng Amen para sa ikaluluwalhati ng Diyos. Hebreo Kapitulo 6, versikulo 12. Kaya't huwag kayong maging tamad. Tularan ninyo ang mga taong dahil sa kanilang pagtitiis at pananalig sa Diyos ay tumatanggap ng mga ipinangako niya. Balita na ang anak ni Jairus ay namatay na. Nang marinig iyon ni Jesus, sinabi niya kay Jairus, "Huwag kang matakot, manampalataya ka lang at mabubuhay siyang muli." Binibigyang diin ni Jesus na lahat ay posible sa taong may pananampalataya sa Diyos. Hebreo Kapitulo 13, versikulo 8. Si Hesukristo ay hindi nagbabago. Kung ano siya noon, ganoon din siya ngayon at magpakailanman. Panginoon, hindi po ako karapat-dapat na puntahan niyo ang tahanan ko, ngunit sabihin mo lamang ang salita at mapapagaling mo ako. Amen. God bless you all.